Ang pangako ay pangako.
Tama.
Diba? Hindi natin sila pwedeng baliwalain lang. Bulbulin ko pa yan dito. Dito pa kayo sa teritoryo ko eh. Mayor, gusto ata nito ah.
Pwede naman eh.
Mayor, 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 mayor. Huwag mo intindihin ah.
Gaya nito.
Oh.
O ano, alam mo na kung sino.
Maangas na kayo kasi magkakakonos. Isa-isa kayo dito.
Ayun, ako dito si Kulot to, ano?
O tayo na lang oh. Tayo na lang dalawa, kulot.
Kala mo talaga eh. Hindi, yor, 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 chill lang, yor.
Ah, wala, huwag na, Mayor. So guys, hinahanap ko si Tito Otits. Si Tito Otits guys, hinahanap ko kasi. Tingnan nyo guys. 107K na siya! Let's go! Wala siya dito. Sa baba. Ayun. Kaya naman, si Tito Otits. Gagalit ko agad eh. Guys, si Tito Otits nasaan?
Ito.
Chong! Uy! Chong!
Bakit?
Chong! Tignan mo yung ano mo. Tignan mo yung Facebook mo. Bilis!
Bakit?
Bilis! Tignan mo! Ang tagal dito na lang. Oh! Tignan mo!
Bakit?
Oh!
Pa!
Oh!
107K na ako!
Oh, di ba? Oh, ano? Ano?
At dahil nangako ko sa mga followers natin, Ares, umanda ka. Yari ka ngayon kay Jello. Pagbabayaran mo lahat ng kasamaang ginagawa mo.
Tama lang yun.
Ito na ang ganti ng tunay na api. Uunahin na kita, Ares. Iisa-isahin ko kayo. Kaya paghandaan ninyo lahat ng gagawin ko. Tara!
Ano?
Tipunin lahat ng mga kawal!
Tara!
Tara!
Anong balak mo pala?
Sumama ka na sa akin. Tara!
Dali! Papunta kami! Saan tayo papunta, Chong?
Susunduin natin yung mga kawal natin, pati si Jello.
Tama! Pupunta kami kila Mayor. Aarborin ulit namin si Robot. Ang init, Chong.
Mati, kaya nga binibilisan ko na eh. Sige. Sige guys, babalitaan lang namin kayo pag nakuha na namin si Jello, si Robot, at saka si Bacalao.
Tagal! Oo, guys.
Mainit ngayon, kailangan natin bilisan, boy!
Ano?
So, ayun guys, no, bali nandito kami kila Mayor. Ayan, pinagtipon-tipon ko na yung mga GGG. Humingi tayo ng tulong para dagdag protection na rin sa atin, no? Kasi baka mamaya galawin tayo nila Eggers.
Tsaka baka nandun si Eggers.
Hindi naman ako natatakot kay Eggers eh.
Oo.
Wala namang problema kung kahit gaano kalaki katawan nun eh. Ang problema, yung pamilya ko, ayaw na nga ng asawa ko na may paglaban pa ako kahit kanino eh.
Tama, sa bagay.
O tapos may dala kang gloves.
Kaya <laughs>
Hindi naman ako makikipaglaban eh. Tara, sumama na lang kayo. Yor!
Ayos din.
ayos din.
Doon na! Eh kasi Mayor, sobra-sobra na talaga yung Ares na yan eh.
Ayan, digmaan to. Yan mo nang isa, boss.
Hoy, Baba ko, halika dito!
Bago ito yata ang lumuhod.
Halika dito!
Kasama ka.
Ba't hindi ka sumasama?
Sama ka, Boss Lucio.
Huli boy!
Yan, tama. May ano, may sandata.
Guys, tingnan nyo kung gaano kami kadami dito. Ewan ko na lang kung magalaw pa kami ng nila Eggers.
Talaga, ano, dami natin, Boss Lucio.
Ha?
Ba't kaya hawak ang gloves, Otis?
Ako bahala. Kasi di ba si Jello, naka-duty na doon.
Oo.
Tingnan mo ang ganti ng api. Salamat nga pala guys sa nag-follow sa akin sa page ko ha. 100K followers na tayo.
Tama.
Let's go!
Tsaka di mo sila inano sa pangako mo na ano.
Hindi ko, oo, ang pangako ay pangako.
Tama.
Di ba? Hindi natin sila pwedeng baliwalain lang sa sinabi natin na
Tit,
Kala ko pag
pangako na.
sino ba?
ano eh, pag pangako, tutuparin pa eh.
Oo, syempre talaga.
Ito talaga, pagpangako.
Sino ba wala tayo natin?
Eh, kala ko
Tara na!
Si Ready ka nagsabi nun.
pagpangako-pangako lang, wag na tutuparin.
Uy, sino wala tayo natin? Tara na!
Easy ka lang, easy.
Wala pa, wala, kalma mo lang.
Easy ka lang. Easy ka lang.
Ako na ba lalaban?
Wag mo muna, Mayor. Wag mo muna.
Si Ares lang yun eh.
Kasako na ba to?
Uy! Kalma ka lang!
Wag muna, boss. Kalma mo lang.
Mainit ah.
Mainit eh.
Mainit talaga!
<laughs> Eh, sorry talaga.
Jello!
Boss! Uy! Anong boss?
Uy, ano boss?
Uy, boss.
Uy, anong boss?
Uy, anong boss?
Uy, anong boss?
Wala, wala.
Tara!
Tara!
Bakit?
Bakit?
Ano yun?
Kasi Ares?
Ano pa kulo yan?
Oy, Ares, halika dito.
Siraduan mo.
Jello, bitawan mo yan!
Teka lang, pinapasara ko gate eh. Ang kulit ng panga nito eh. Pangahan kita eh.
Oh, gusto mo pangako ka?
Ano?
O ano, matapang ka porkit kasama mga yan.
O bakit? Gusto mo si Mayor eh?
Kasama mo mga kaya.
Ay, gusto mo, pagbulbulin ko pa yan dito. Dito pa kayo sa teritoryo ko eh.
Ah, Mayor, gusto ah? Kanito ah?
Pwede naman eh.
Ano?
Ano?
Sige, bitawan niyo ako. Nasa teritoryo kayo eh.
Tara!
Lakas ng tama niyo pala eh.
Oh. Jello, halika dito, Jello.
Una sa lahat, hindi ako natatakot kahit nandito ka sa lugar mo.
Bitawan mo yan!
Ano?
Sige, tumesting kayo, tumesting
Oh.
Tumesting kayo.
kayo.
Sige!
Sige!
Jello, halika dito.
Bukol mo.
Suotin mo to. Hoy, Ares, halika dito. Ba't natatakot ka? Halika dito!
Ba't ba gusto niyo ng away?
Hindi namin gusto ng
Ina nito.
Oh, gulo hanap niyo eh.
away. Gusto lang namin. Suotin mo to.
Ayoko ng tit.
Bakit?
Eh. Takot ka ba, Jello?
Ayaw mo?
Hindi ako.
Bao, halika dito, Bao. Suotin mo to.
Ano mga to oh.
Hindi ako na.
Oh.
Yan, bawo nice.
Nice, nice, nice. Maangas to ah.
Suotin mo yan.
Ito lalaban na to, Chong oh.
Hoy, suotin mo yan. Suotin mo yan. Ayaw nyo pagsuotin yung bata nyo.
O ano?
Suotin mo yan, Res. Sige, Res, suotin mo.
Ako na lang oh.
Susuti mo, ikakasa ko to. Uy, wag, wag, Boss Lucio.
Ikaw, kasain ko ulo mo eh.
Bobo talaga to eh.
Suotin mo yan.
Suotin mo to, Res. Makulit eh.
Bilisan mo!
Hindi ako bumubugan. Baka ayaw, baka natatakot.
Suotin mo din to.
Baka natatakot yan.
Suotin mo din yan.
I was born for this.
I was born for this.
I was born for this.
<laughs> Oh, ganito ha.
Hindi lang mga ano ko kaya ano, kaya B-boy.
Oh, ganito.
Yan, thank you.
Ganito, boy. Nakikita nyo naman. Kalabaw versus Ares. Pag nanalo dito si Kalabaw, yung Ares na mawawala na dito. Ayoko na makita pagmumukha niya, ha?
Oh, yan, nice.
Bakit?
Bakit mananalo man si Kalabaw?
O, paano naman kung manalo si Ares?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Oh, edi pag nanalo dito si Ares, bibigyan ko kayo ng pera.
Eh di ang kapal naman, wait lang.
Hindi.
Ang kapal naman ng mukha para diktahan kami dito na para mawala ako dito.
Okay.
<laughs>
Oh, ready na ha?
Wait lang, yung usapan mo muna, ayusin mo.
Oh. Oo!
Pati yung 25K ko, pabalik na rin.
Oo, magulo eh.
O, tangina, o, ganito na lang. Kapag lumaban ka ng boxing dito, eh, ano makakalaban mo? Sila Mayor, oh. Oh, umalis ka
Ano?
Yeah, lumaban.
dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan, umalis ka dyan.
Hindi pala pwede lumaban to.
Oh, ready, fight, go! Nice one! Nice one!
Uy!
Nice one! Sige, sumuntok ka, Ares.
Sige.
Lugi naman ano eh!
Sumuntok ka!
Nice.
Uy, daya niyo.
Sige, sumuntok ka, Ares!
Lakasan mo, kalabaw.
Daya naman mo!
Sige, lumaw!
Bagsak mo!
Oy, oy!
Uy!
Uy, ba't ka sumusunod?
Mayor, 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 mayor!
Kaya nito!
Dito ah, dito! Baw, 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 dito, baw! Dito, baw!
Tayo naman, nandito si Mayor!
Baw! Baw, balato mo, baw! Baw, balato mo, baw!
Sige, sige!
Baw! Di, baw, baw, baw!
Nice, nice!
Balato mo, malis dyan, ano mo sila?
Nice! Uy!
Uy, oh! Oh, fight ulit, baw, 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 balato, baw! Baw, baw, baw! Eh!
Uy!
Pinagtutulungan niyo kami ah!
Oh, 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 oh!
Mayor, mayor, tama na yan, Kernel, tama na yan, Kernel.
Oh! Oh, oh, oh!
O ano, alam mo na kung sino.
Maangas na kayo kasi magkakakonos! Isa-isa kayo dito! Oo nga, oo.
Oh!
Gusto mo tayong dalawa? Ayun, pati ito si Kulot ko, ano?
Ang hirap. O tayo na lang oh.
Kala mo talaga eh. Hindi, yor, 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 chill lang, yor.
Ah, wala, huwag na, Mayor.
Salamat kayo!
O ano, Ares? Ano?
Maangas na kayo kasi madami kayo!
<laughs> O ano? Dito pa sa teritoryo ng mga boss. Ito, boss mo ah.
Ayun na. Lang. Ganyan lang kayo.
Wala, hindi ka uubra.